Bibili tayo niyan. Meron tayong budget na 1K. Ano ba yan? <laughs> Gagastos na naman. Parang hindi ako mapakali kung hindi ko kukunin to. <laughs> Nakalayo na kayo, tas bumalik pa kayo kasi parang mapapanaginipan ko to pag di ko kinuha. So, kunin natin to. Hello, crazy people! Nandito tayo ngayon sa Antipolo, sa LeBlanc. Kasi nagka-crave ako sa champorado and nakita ko sa TikTok yung nagte-trending nilang champorado. Alam niyo yun, yung may dome ng chocolate tapos pagka binuhusan mo ng mainit na gatas, magme-melt siya and then magre-reveal yung champorado. Champorado reveal. So tara na, let's go! Woo!
Hello, crazy people. Hello. Hello. Hello, crazy people. Hello. Hello. Stay crazy, people.
So guys, nandito na tayo sa loob and it's 9 o'clock. And guys, yung sinuserve nila ngayon is pang number 9 pa lang and pang 29 tayo guys. So, ganun ka in demand sila ngayon, no? And meron pa silang waiting area na may mga chairs. And ang daming tao sa loob. Hindi na natin papakita kasi baka shy type sila. Parang standby area ng ASAP. Akala mo mag-ano eh, no? Parang may makeup room ganyan. <laughs> Tapos, waiting area. Akala mo may mga artista sa loob, eh, no? Para lang sa champorado, guys, meron tayong waiting area. <laughs> So, guys, kanina pa kami naghihintay. Pang number 22 na. So, wala akong magawa. Kaya, tinitignan ko na lang yung mga gamit dito. Ay, bawal dito. Ay, alis tayo dito. Baka sabihin, nag-ano tayo dito, nag-i-spot tayo dito ng mga pwedeng ibulsa. <laughs> Pero ang bilis lang, no? Number 22 na agad. Saglit lang kami naghintay. Guys, look at my outfit. Diba? Yeah. I'm a Pinterest girl. Ang fashionable ko ba? Ano ba? Makisama ka naman. Kala mo naman dyan. Baduy ka din. Kala mo. Alam niyo ba guys, itong skirt ko, 100 lang to sa ukay-ukay. Tapos may tag pa siya. Si mama pumili nito eh. Inuwi niya sa akin. Nung una ayaw niya mag-ukay-ukay kasi sabi niya baka magkano ka dyan, punjay ka dyan o ano, arte-arte mo. Tapos nang sinama ko siya, ayun, nagustuhan niya. Tapos nag-ukay-ukay siya mag-isa. Binilhan niya ako nito. Ang ganda, di ba?
I can feel the Christmas in the air. So guys, gumising ako ng 5 a.m. para dito, no? So parang kasalanan nyo. <laughs> Hindi gumising ako ng 5 a.m. kasi syempre magme-makeup pa ako, di ba? <laughs> Para sa champorado, hindi ako nag-breakfast. Excited na ako. Anong lasa ng pinipilahan dito? So guys, habang naghihintay, hindi ka naman mababagot, no? Kasi madaming painting dito na naka-display na I think ano to, for sale din. Kasi merong mga ano eh, price. May 15K, may 25K. So parang gusto ko na rin mag-painting, no? Tapos pa-display ko dito. Uy, maganda yung mga painting ko. Alam nyo ba yun guys? Nagpe-painting din ako. Yes, I'm an artsy girl. <laughs> Hello! So nakaupo na tayo, no? Mabilis lang naman. Hinihintay na lang natin yung champurado. Gutom na ako. Nag-headband ka pa, di ba? Hindi ko naman ginanon. Mukha kasing ano eh, crazy. Hindi bagay sa akin yung ganyan. Yun na lang, para arte lang. Guys, may natira pang churros dun sa kabilang table. Parang gusto ko nang banatan yun. Gugutom na ako eh. So, ayan. Ayan, triple chocolate champorado. Rice porridge with 249 pesos. O, order tayo no, dalawa. Tapos mag-try tayo ng iba pa. Ayan, masarap yan, may churros. Ay, ayaw mo niyan? Ay, ayaw daw ng cameraman yun. <laughs> Ah, chocolate na naman. Chocolate on chocolate. O, anong maalat ang gusto mo? Ito na lang, yung bacon sliders. Ha? Ayan guys, so wala na daw nung bacon sliders. So ito na lang Philly style roast beef sandwich yung in-order natin. 599. Medyo ano din siya, pricey din siya. Pero mukha namang masarap. Mukha namang worth it. So, and ano naman sila, very accommodating. Yes. <laughs> Kala mo food critic talaga. <laughs> Guys, alam nyo ba, nag-aalangan akong inumin to. Kasi mukha siyang display. Tubig pala, be. <laughs> Sorry naman. <laughs> Hindi kasi sanay sa ano eh, sa mga shala-shala eh. <laughs> Nag-aalangan akong inumin, baka mamaya nilalagyan pala ng bulaklak yan, no? Flower base pala. <laughs> Tubig pala siya. Wow! So dumating na yung ano natin, isang order natin, yung Philly cheesesteak ba to? Na sandwich. Ewan ko. Tikman natin. Ayan. Walang ano, walang knife. Ayan guys, meron siyang bell pepper, onion, pork, and parang hollandaise na sauce.
Sarap. At pagsama-samahin natin yung lagyan natin ng egg. Yung fries niya nga lang, hindi ano, malutong. Parang nababad sa mantika. Pero ano siya, yung mga fresh na potatoes. Gusto ko yung parang may balat-balat pa, para earthy yung taste. Yung lasang lupa na french fries. <laughs> Diba? <laughs> Ay, ang galing. Meron pang ano, danggit.
Guys,
Guys, ito na yung champurado. Meron pa siyang danggit. Ayan. Ayan yung pa-effect nila na ano, hot milk. Champurado reveal. Wow! Alam nyo guys, hindi ako fan nung tuyo tsaka champurado. Yung pinagko-combine yung tuyo. And pagka nagcha-champurado ako, walang gatas, be. Yung chocolate lang. <laughs> Ewan ko kung bakit. Pero ano, sige, try natin. Parang ang sarap kasi may melted na chocolate, oh. Masarap siya, be. Worth it yung ano natin. Yung paghihintay natin. Masarap. Yung ano niya, chocolate niya, lasang Hershey's. Tsaka ano, malapot. Pero ito, ang sarap. Sulit, guys. Hindi namin naubos kasi medyo madami yung serving niya. Pero masarap naman. And hindi naman siya ganun katamis. Madali lang akong mabusog. 10 out of 10 naman siya. <laughs> Guys, magagala tayo after this. Hello, crazy people! So, nandito tayo ngayon sa Taytay, sa Tiangge. And guys, tignan nyo, para tayong nasa Bangkok. Oh, ang mumura ng mga damit dito, guys. Tignan nyo yung coords, oh. 350 lang. Ah, wholesale. Ang retail niya is 370. Pero ang ganda ng quality, ate. Pwede maki-video dito. <laughs> Bibili tayo niyan. Meron tayong budget na 1K. Ano ba yan? <laughs> Gagastos na naman. O sige, para sa inyo. <laughs> <laughs> Ayan, nangunguripot pa yun, no? Sige, kailangan ko yan, oo. Oo, kailangan ko to. Convince ko lang si self. Kino-convince ko si self, okay. Okay, full. Sige, bili tayo. Ayan guys, nandito tayo sa Seven Clothing. Okay, ayan, oh, ayan yung mga Zara na ang peg, Zara peg. Ito yung uso ngayon eh. Tapos ano, simpulan lang na ano, na pants. Tapos, ayan, meron pang ibang kulay yung coords na vest. Ano bang bagay sa aking kulay? Eh kaso meron din akong ganyan, B. So guys, ito na lang ang kukunin natin, yung mint green. Kasi parang mas nakaka-fresh siya. Wah! Fresh! Hindi pa siya lukutin yung ano niya, tela niya. 370. 370, may coordinates na tayo. Dalawang pirasong damit na yun, no? Ayan, meron pa akong, sige, kaya mo yan. 630. <laughs> Talino. <laughs> Ito talaga yung sa Bangkok, oh. Oh, may pailaw. Kala mo nakarating na ng Bangkok. <laughs> Alam niyo guys, yung passport ko, since 3 years old, may passport na ako. Never pa natatakan yun. <laughs> Ginagawa ko lang ID. <laughs> Kawawa. Ayan guys, oh, ang ganda, no? Cute. Ayan. Ito hindi ano, lukutin. Labas suot na lang. Yan, para sa tamad na katulad ko. Okay, so, ayan, kunin natin to guys para masaya. Ann Collection and Georgina Allison. Malapit to dito sa Holidays na ano, na shop. Likod ng Bagpi guys. Ang ganda, no? O, di ba? Kung sa, oh, ang mumura ng tinda nila kasi sa mall.
Mura lang po mga paninda.
Diyos ko, libo ng isang piraso.
Mahal dito.
Dito, tigti 300 lang.
Opo.
Ewan ko ba, bakit ang mamahal ng damit ngayon sa mall? Marami kayong choices dito. Parang Divisoria na din tong ano eh, Taytay eh. O, di ba ang lapit ko? Antipolo ako, bababa lang ako. O, kapag kailangan ko ng damit, dito ako, ano. Hello. So, nandito tayo ngayon sa Pasilyo 3252. Saan to? Sa Bagpi ba to? Bagpi. Ayun, kasama natin ang napakaganda na si Ate Tracy. <laughs> Ang mga lahi ng Heremilio, napakaganda.
Hello!
<laughs> Tingin tayo, mga ano, duster, oh. Pag kailangan nyo ng mga duster, terno, 70 to 75 wholesale.
Oo.
Pag mga paninda, oh.
Ayan. Oo, wholesale price.
Ayan, pwede to sa ano, tindahan namin.
May mga ibang prints pa yan tsaka colors, assorted, tas may plain din. Yan.
Ayan, magaganda.
Meron din mga ano, cotton batik, ayan, if gusto ng mga mommies, lolas.
Ayan, oh, ang ganda ng mga terno nila. Ayan, sabihan ko si mama dito siya bumili ng ano, paninda. So, ayun guys. Ayan, showcase ko lang ang beauty ni Ate Tracy. <laughs> Nahiya siya.
Oo, nahiya ako. <laughs>
<laughs> Bisitahin nyo guys, Pasilyo 3252. Ayan, mga murang duster, terno. Yan, mura dito. Lowest price.
Naman ang camera. Thank you po, ma'am.
<laughs> Thank you po. Thank you, ate.
Hey, thank you.
Bye-bye. Nice to meet you.
Salamat.
Thank you.
Thank you. So guys, bumalik ako dito sa Ann's Collection kasi ano, parang hindi ako mapakali kung hindi ko kukunin to. <laughs> Ganon din ba kayo? Nakalayo na kayo, tas bumalik pa kayo kasi parang mapapanaginipan ko to pag di ko kinuha. So, kunin natin to. Hello, crazy people! So, nandito tayo ngayon sa holidays. Ang ganda ng mga damit dito, guys. And ano naka-aircon sila pero mura pa rin ang mga tinda nila. Iba't ibang mga shop to. Tapos, panay aesthetic. Binibenta sa Instagram. Dito lang din yun. <laughs> Nire-resell nila. <laughs> Diba? Oh, ayan oh. Ang ganda oh. Cute. Cute. Cute nito oh. Sige, pili tayo guys. Ito yung mga uso ngayon. Oh, diba? Lana Del Rey. I got the summertime, summertime sadness. Ito guys, pang madam. Pang small loud din na to guys. Ay, nakita ko na suot ni ano, Sarah Lahbati. <laughs>
Thank you.
Thank you. Ito guys, oh, nakakatangkad to. Tsaka nakakapayat kasi pa-vertical yung ano niya, design niya. And gusto ko ng navy blue. Oo, like pag nilagyan ng belt to maganda. Sige, ito na lang. So guys, that's it for my vlog. Thank you guys for watching. I hope nag-enjoy kayo, Mamasyal with me. And I will see you on my next vlog. Woo!
Hallurr crazy people. Alarm. Alarm. Hallurr crazy people. Alarm. Alarm. Stay crazy people.